Yan, color coded tayo. Pag fourteen millimeter na wire o kulay dilaw, ano to, pang saksakan, saksakan. Tapos pag mga twelve millimeter, yan, kulay black, mas manipis siya. Para sa ano yan, switch at saka sa ilaw. Bali dito, ito yung ating C R. Ito yung ating C R. Tapos ito yung ating lababo. Yan, lababo. Ito yung ilaw ng ating lababo. Ito yung ating ilaw ng C R. Bali magkasama yan sa, sa, sa switch. Bali yung switch, dalawang, dalawa ang sang pindutan. Ito magkasama yan. Magkasama yan. Yung sa switch ng ilaw ng C R at switch ng sa lababo, sa ilaw ng lababo ay magkasama dito. Bali dalawang, sa isang gang, dalawang switch. Tapos ito, ito yung switch twelve. Ito, twelve millimeter. Ito, magkasama dito yung switch ng sala. Ito sala. At saka sa hallway. Yun. Diyan sa labas. Bali, dalawang, isang gang, isang gang to na two switch. Yan, magkasama. Dalawa ang ano ito, pindutan. Tapos, ito yung ating kwarto. Yan. Ilaw ng kwarto. Dito yung ilaw ng ating kwarto sa loob. Nandito sa loob. Sa loob yan. Yan. Tapos ito ay saksakan din ng mga appliances. Bali, bababa pa yan dito. Dito na, pwedeng dito lumusot sa likod. Pwedeng dito sa harap. Kasi merong isang saksakan dito. At merong isang saksakan din dito, tagusan siya sa kwarto. Isang saksakan lang sa kwarto. Tapos dito sa labas may isang saksakan, pagagapangin dito papuntang sala, malapit sa pinto. Connection. Yan, ulitin ko. Itong switch dito malapit sa pinto ay magkasama ang, ang ilaw ng sala at ng hallway sa labas. Isang ilaw sa hallway. So, dalawang pindutan to. Yan, malapit sa pinto. Pagkatapos, yung switch ng ano ng ating kwarto ay naandito sa likod. Kung ito yung pinto ng ito yung pinto ng kwarto. Yan, nandito siya sa likod.
Tapos, saksakan, magdudugtong pa tayo dyan papunta dito, pababa. Basta ang, ayan, four, uh, twelve millimeter, ah, fourteen millimeter. Yan yung sasaksakan, yung mas malaking wire. Tapos, dito ulit, sa ating C R may isang ilaw at sa ano to, sa lababo, magkasamang switch. Iisa ang one gang, two switch. Magkasama na sila. Tapos meron tayong live. Live dito. Live para sa saksakan sa taas ng lababo. At papagapangin natin dito para merong isa sa sala.